Hello guys! Welcome to my channel. <laughs> It's me again, Grasya. Uh, for today's video guys, uh, maglilinis tayo ng ano, itong lemongrass. Pinadalhan kasi kami ng lemongrass. Ah, bakit ang dilim? Parang ang dilim.
Kahit magkalayo, magkaibang bansa,
Pinadalhan kami ng lemongrass. Ayan oh. Tingnan nyo kung gaano karaming lemongrass nito.
kwento ng buhay, sama pa rin kita.
So ngayon, tatanggalin ko to tapos itatanim. Parang ang dilim naman dyan.
Ikaw sa London, ako naman Qatar.
So guys, tatanggalin natin ito. I-try natin itanim. Magtanim ako doon. Tatanggalin ko na lang yung ano niya.
Pero isa ang tibok ng ating sinilang lugar.
Yung ito may gamot. Ito yung itatanim namin. Ang dami nito eh. Ayan oh.
Let's go!
Dito na ako nagkalat sa loob.
Bit-bit ang pangarap, dala ang pag-asa.
Tanggalin ko na lang to tapos yun, itanim kong tutubo talaga.
Sa bawat luto, kwento, kwelang palabas.
Tutubo to.
Gusto lang naming mag-share ng saya at inspirasyon sa bawat isa.
Magtanim tayo. Yan, oh, ganyan. Tapos ito, huhugasan ko to tsaka kasi, di ba masarap to sa tinola or sa yung mga gulay lang.
Okay, sarap ng bawat kwento dito sa vlog na to.
Lalagyan mo ng lemongrass para babango yung ano niya.
Grasya at Janice, sabay sa pag-ikot ng mundo.
Babango na yung gulay, yung niluluto mong gulay.
Tips, tawa, talento, laging may panibagong plano.
Si Peri din. Ayan. Ano ang dami talaga. Oh, paano to? Paano to itanim?
Kahit magkalayo, puso'y magkalapit dito.
Or dami kong itatapos. Sayang naman ito itapon. Kunin ko na lang yung ano. Tapos yung so kailangan ko, ewan ko kung saan ko ilalagay, saan ko itatanim.
Grasya and Janice Mix Vlog, love and adventure walang lag.
Kasi magtanim ako ng ano, taglamig na dito ngayon. So kailangan ko magtanim ng mga mm, konting gulay. May tinanim na ako last time na ano.
Kusina, kalsada, kahit anong lugar, pwedeng gawing kwento, pwedeng magpasaya.
Nagtanim na ako dati ng, ng, <laughs> nagtanim na ako dati ng ano dito, yung tawag nito?
Kahit simpleng araw may hatid na aliw.
Sibuyas kako. Malaki na nga ilang beses mo na ano yung na tanggalan ng dahon.
O F W Sisters love namin ay real.
Mataas na. Pero ngayon, kailangan kong ilipat ulit.
Minsan may lungkot pero mas madalas ay tawa.
So later guys, lilipat natin yun later on. Tapos, kasi yung pot, gagamitin ko yung pot, lagyan ko ng mint leaves. So, magtanim tayo ng gulay.
Sa bawat vlog, kasama kayo, pamilya at tropa.
Magtanim tayo ng mint leaves mamaya. Tsaka itong lemongrass. Ang dami-dami. Pero itapon ko, hindi naman lahat itatanim ko. Ayan o.
Sama-sama tayo kahit saan man dalhin.
Nagdala lang ng basura dito. Ay, wala ko. Oh, ang dumi-dumi na dito sa loob.
Vlog natin to, kaya tara na begin.
Dito pa naman ako nag nagayat sa loob ng kusina.
Okay, sarap ng bawat kwento dito sa vlog na to.
Tapos na siguro itong itanim ko. Ang dami na ito. Yung iba tatanggalin ko na lang yung dahon niya. Dami na ito. Ilan na ito?
Grasya at Janice, sabay sa pag-ikot ng mundo.
Ilang puno na ito. Dami na ito, diba? Okay na ito, diba? Dami na ito.
Tips, tawad, talento, laging may panibagong plano.
Ano itong nalagyan iba? Baka, pag tinanim ko ang dami oh. Nakatakot yung kutsilyo ko.
Kahit magkalayo, puso'y magkalapit dito.
Baka maano. Tanggalin ko na lang yung ibang dahon. Ganyan tayo dito eh. Kailangan natin magtanim ng gulay.
Grasya and Jeannie's Mix Vlog.
Kailangan natin yung kagaya sa Pinas na ginagawa natin.
Grasya and Jeannie's Mix Vlog.
Kung may space naman sa bahay ng amo mo. Sa, dati yung sa lumang bahay namin, sa lumang bahay ng amo ko, may space doon. Nagtanim ako dati ng alugbati. Ang ano kayo ng alugbati ko doon, ang taba. Pero ngayon hindi na kami makapagtanim dito. Ewan ko, try na, i-try ko. <laughs> Ay, nag-try kami ng alugbati. Meron pala doon sa labas. I will show you later. Aray ka. Nakakatakot. Baka Tama na to. Tama na to, itanim ko. Huwag nang dagdagan. Dami na to. <laughs> Pero pagdating ng summer, mamamatay ito lahat. Pag summer na, patay na to. Kasi alam niyo naman dito sa Middle East, di ba? Ang init ng panahon pagdating ng summer. Kasi abutin ng fifty degrees. fifty degrees talaga.
Kahit magkalayo, magkaibang bansa,
Tapos makikita ko sa mata ng amo ko. Sa mata ng amo. Sa, sa mata, sa C C T V. Makikita ko. Sabi, anong ginagawa mo dyan?
kwento ng buhay, sama pa rin kita.
Ay, na. Ito, nagagayat ng gulay. Alam niyo ngayon, ang dami na namin gulay kasi ano na, di ba ngayon?
Ikaw sa London, ako naman Qatar.
Uh, summer na. So, konti-konti marami na kaming talong. Um, hindi yung kumbaga natatanggap namin.
Pero isa ang tibok ng ating sinilangang lugar.
Pinapadala na kami ng talong dito. Ano yung may pusa. Ayan yung
Let's go!
may pusa.
Bit-bit ang pangarap, dala ang pag-asa.
Kaya palang ingay ng alaga ko, nakita niya yung pusa. Lumabas.
Sa bawat luto, kwento, kwelang palabas.
Ayun, ang daming basura. So, kailangan ko itapon to.
Gusto lang naming mag-share ng saya at inspirasyon sa bawat isa.
Tinakbo ng, hinabol ng, ng alaga namin yung pusa sa labas.
Okay, sarap ng bawat kwento dito sa vlog na to.
Kasi may pusa. Ayun guys, sa wakas, natapos naman.
Grasya at Janice, sabay sa pag-ikot ng mundo.
Oh, tama na yung itanim ko. Okay na to. Ah, grabe.
Tips, tawa at talento, laging may panibagong plano.
Ayan, okay na to guys. Ayan.
Kahit magkalayo, puso'y magkalapit dito.
Ang daming basura talaga. Binigyan ako ng basura ganun. <laughs>
Grasya, Mix Vlog, love and adventure, walang lag.
Oh, ang daming basura. Oh, ito guys, oh, ito yung dahon niya. Ayan, ang dami.
Kusina, kalsada, kahit anong lugar, pwedeng gawing kwento, pwedeng magpasaya.
Ang daming dahon. So, kay, ay, ano namin to, i-roll mamaya. I-roll din to, tapos,
Kahit simpleng araw, may hatid na aliw.
yan, huhugasan muna, tapos i-roll.
O F W love namin ay real.
Para ilagay sa ref.
Minsan may lungkot, pero mas madalas ay tawa.
Nandito tayo ngayon sa labas. Ayan. Ito yung sinasabi ko sa inyo na tinanim ng kasama ko na alugbati.
Sa bawat vlog, kasama kayo, pamilya, tropa.
Ayan. Tapos ito yung sabi ko na tinanim ko na uh, dahon ng sibuyas.
Sama-sama tayo kahit saan man dalhin.
Tapos meron kami ditong kamatis. Iwan namin kung lalaki to.
Vlog natin to, kaya tara na begin.
Tapos ngayon, kailangan ko itong ilipat dyan.
Okay, sarap ng bawat kwento dito sa vlog na to.
Isahin ko na lang para magamit ko itong pot. Tsaka ito, siguro, isahin ko na rin.
Grasya at Janice, sabay sa pag-ikot ng mundo.
Tingnan natin kung tataba. <laughs> Tapos dito, oh, dito. Kasi hindi na to ginagamit.
Tips, tawa at talento, laging may panibagong plano.
So, dito ko ilalagay yung mint. Oo, dyan ko ilagay yung mint. Kasi ang dami. Ito na yung itatanim ko. Ito yung mint.
Kahit magkalayo, puso'y magkalapit dito.
Mint leaves. Yung mint. Tapos ito yung lemongrass ko. So, magtanim na tayo, guys. Ay, tumubo na ito, oh.
Grasya and Jeannie's Mix Vlog, Grasya and Jeannie's Mix Vlog.
So, kailangan ko siyang ilipat doon sa dito. Sige, i-ano na nga lang natin yung kabila. Ilagay natin silang lahat doon.
Oh, love with a tag.
Sayang naman, di ba? Hindi ka, para magamit ko naman yung isang pot. Hindi naman, walang problema naman to eh. Ayan, oh. Butas na sana yung ano niya. Ayan.
Isahin na lang natin sila, ilagay na lang natin sila sa isang pot. Alis muna kayo dyan, be. Nang maayos na rin to. Kasi yung amo ko, hindi, hindi naman bumili ng ano. Hindi ako binila ng mga pot. Ito yung patatas sa ano, kabilang bahay. Dinala ko lang dito. Tapos sabi ko tatamnan ko. Ayun.
Kahit magkalayo, magkaibang bansa,
Ayan. Ayun, may meron pang gamot, mayroon pang ugat. Kailangan, kailangan na natin siyang i-push talaga sila.
kwento ng buhay, sama pa rin kita.
Mas maganda sana dagdagan ng lupa. Para naman at least yung ano niya.
Ikaw sa London, ako naman Qatar.
Ayan guys, tingnan nyo. <laughs> Anong nangyari sa kanila rito. Ayusin natin to.
Pero isa ang tibok ng ating sinilangang lugar.
Ito na yung tinanim ko na ano. Ayun na, okay na siya. Okay na, diba?
Let's go!
So, dyan ka muna.
Bitbit ang pangarap, dala ang pag-asa.
Kasi, itong ano naman,
Sa bawat luto, kwento, kwelang palabas.
hmm, ilagay ko na rin to dito.
Gusto lang naming mag-share ng saya at inspirasyon sa bawat isa.
Kasi inano ng kasama ko eh. Kailangan ko kasi yung pot. Mabilis tumubo nito dun.
Okay, sarap ng bawat kwento dito sa vlog na to.
Siguro ilagay ko lang sila lahat sa isang pot. Tingnan natin. Pero ay, yung pag ano kasi nila, yung pagtubo eh. Or dalawang pot. Ganun.
Grasya at Janice, sabay sa pag-ikot ng mundo.
Sa isang pot, kung ilalagay ko,
Tips, tawad, talento, laging may panibagong plano.
tatlo na lang kaya. Sana yung ilagay ko na isa. Sa isang pot, tatlo sila. Ganun.
Kahit magkalayo, puso'y magkalapit dito.
Ano ito? Ayan. Ayan. Bahala na kayo. Tumubo agad ang bilis. Hmm?
Grasya and Jenny's Mix Vlog.
Ilang days pa lang to. Ay, parang nagkadikit.
Love and adventure, walang love.
Huwag kayong magdikit-dikit dyan. Ang laki naman space dito sa likod. Bakit ganyan?
Kusina, kalsada, kahit anong lugar.
<laughs> Huwag kayong magdikit-dikit. Ikaw, layo ka. Ayan.
Pwedeng gawing kwento, pwedeng magpasaya.
Tapos, eh, ano ba yan? Bakit gusto niya talagang dumikit eh?
Kahit simpleng araw may hatid na aliw.
Ayan. Ano ka ba? Lalaki ka ba? Gusto mong dumikit?
O F W Sisters, love namin ay real.
<laughs> Ayan, okay na sila. So, next na naman na itanim natin is dito.
Minsan may lungkot, pero mas madalas ay tawa.
I-try ko itanim itong lemongrass. Ewan ko ilang, ilang puno ba ito?
Sa bawat vlog, kasama kayo, pamilya, tropa.
Ilang puno itong lemongrass ko. So, itanim ko to lahat.
Sama-sama tayo kahit saan man dalhin.
Bungkalin lang natin. Tapos, itanim ko to lahat dito.
Vlog natin to, kaya tara na begin.
Pero kailangan malalim yung pagkaano niya. Kailangan dagdagan ko itong lupa, ng lupa nito.
Okay, sarap ng bawat kwento dito sa vlog na to.
Ayan. Ganyan lang. Tingnan natin. Update rin tayo. Update, update rin tayo pag ano nito.
Grasya at Janice, sabay sa pag-ikot ng mundo.
Update tayo ng tinanim <laughs> natin. Gusto ko lang magtanim.
Tips, tawad, talento, laging may panibagong plano.
Parang nakakaano kasi magtanim eh. Hindi, parang nasanay rin kasi kami. Nung nasa Pinas, pag may ano, nagtatanim ng gulay, pag may space yung bakuran, ganun.
Kahit magkalayo, puso'y magkalapit dito.
Eh dito, tagal ko rin hindi nagtatanim ng gulay, kaya ayun. Tinry ko siya magtanim ngayon.
Grasya and Jeannie's Mix Vlog. Grasya and Jeannie's Mix Vlog.
So far, okay naman yung ano, yung, yung tubo.
O F W, love with a tag.
Ang taas naman itong lemongrass. Putulin na natin, ayan. Ewan ko kung tutubo ka talaga o hindi. Ano ba? Tutubo ka, ta tutubo ka o tutubo ka? <laughs> Papatayin kita. <laughs> Ayan, ang ganda na ng ano. Pero kailangan dagdagan ng, ng, ano, ng lupa talaga. Ewan ko saan ako kukuha nito. Ayan, okay na siya. Ayan.
Okay na yung lemongrass ko. It's time to. Ayan na siya guys. Tapos ito yung malaki dito ko ilalagay yung mint leaves. Ewan ko bakit may bato. <laughs> Hindi. Kasi bulaklak yan dito dati eh. Kunin natin ito. Tapos bubungkalin. Ay oo, kunin ko pala yung ibang lupa nito. Ilagay, dagdag ko doon. Oh. Dagdag ko doon kasi ang daming ano eh. Ayan. Pero dry lang. Kailangan eh. Ano muna. Kailangan pala lagyan ng tubig.
Pero isa ang tibok ng ating sinilangang lugar.
Dry. Bulaklak kasi dati yung nakalagay dito.
Let's go!
Nag, nagkakalat ako dito.
Bit-bit ang pangarap, dala ang pag-asa. Sa bawat luto, kwento, kwelang palabas.
Nagdudumi. <laughs> Nagdudumi. Tinatapunan ng lupa yung ano, yung mga tinanim ko.
Gusto lang naming mag-share ng saya at inspirasyon sa bawat
<laughs> Tinatapunan ng lupa. Ah, walang hiya ka, Grasya. Kung marunong lang magsalita yung ano, yung mga gulay na yun, sina, kanina pa ako minura. Ayan, pwede na to. Ayan. Pero kailangan basain sana. Saan ba yung ano? Maya na, magtanim muna ako. Ay, ito pa naman. <laughs> Paano ko itanim? Ewan ko. Ang laki-laki. Paano to? Tanggalin ko nga. Ewan ko. Bakit hindi ko nga pinutol kanina? Wala pa naman akong dalang kutsil yung maano. Matalas. Tapo na yung iba. Hindi naman yan maano eh. Ayan. Tapos pinutulan ko sana yung mga ugat nito. Ay nako. Dagdag trabaho kay. Kanina ka pa eh. Sayang kasi parang namamatay na. <laughs> Ano kasi to kanina pa itong umaga eh. Hindi ko agad natanim. Parang kaninang umaga ata to ni Ate Rose kinuha. Doon sa garden niya. Sana tutubo kayo.
Sa bawat vlog, kasama pamilya, tropa.
Hindi tutubo to. Pero yung pagtanim ko, tapos lagyan ko lang ng, ilagay ko lahat dito.
Saan man dalhin, vlog kaya tara na begin.
Ayan yung mga ganito.
Up, sarap ng bawat kwento
Wish nyo tutubo to guys. <laughs> Wish nyo tutubo to guys. <laughs> Kasi yung pagtanim ko, ewan ko. Ayan.
Tips, tawad,
Wala lang. Parang nilulubog ko lang sila sa buhangin. Parang nilulubog lang eh. Ayan. Hindi naman pinupush. Hindi dry pa kasi yung lupa. Ewan ko. Tingnan natin kung mabubuhay o hindi ito. Let's see sa susunod na araw. Kasi ewan ko paano to tinanim ni Grasya. Parang nilublob lang lahat. Ayan. Eh, meron pala dyan nakatanim na. Ito. <laughs> Ganyan lang. Malag, ma, mailaliman lang yung, yung ano, yung ugat. Okay na yun. Ito, paano to? Saan to? Basta dyan, ipatong lang dyan. Tutubo rin yan. <laughs> Natatawa ako sa ginagawa ko, parang baliw. Ayan, ganyan. Oh, sige, patong. Ito, ewan ko. Sige, ewan ko sa inyo mga bakante dyan. <laughs> Tingnan nga natin bukas.
Yan na guys. Tapos ko na siyang tinanim. Tingnan nyo. Tingnan nyo kung anong mukha niyan. <laughs> Ewan ko kung matutubo yan. Kaya guys, yan, yan na yung mga tinanim ko.
Kahit magkalayo, magkaibang bansa,
Yan, tingnan mo yung mga tinanim ko. Tinapunan ko ng, ano, ng lupa. Yan yung mukha nila. Yan.
kwento ng buhay, sama pa rin kita.
Ayan. So guys, <laughs> so guys talaga. Uh, hanggang dito na lang yung vlog natin for today's video.
Ikaw sa London, ako naman Qatar.
Update ko kayo, update na, uh, tingnan natin sa susunod na, na kabanata.
Pero isa ang tibok ng ating sinilangang lugar.
Hindi, update ko kayo sa susunod kung kumusta tong, tong tinanim natin. Kasi alam ko tutubo naman to eh.
Let's go!
Pero yung iba, eh, pero itong mint leaves, ewan ko kung tutubo.
Bit-bit ang pangarap, dala ang pag-asa. Sa bawat luto, kwento, kwelang palabas.
Sana tutubo. Eh, mamaya lagyan ko to ng tubig.
Gusto lang naming mag-share ng saya at inspirasyon sa bawat isa.
Mamaya na. Tatapusin ko muna tong vlog ko. <laughs> So guys, thank you for watching. Uh, don't forget to like, subscribe to my channel, and don't forget to to on, to on talaga.
Okay, sarap ng bawat kwento dito sa vlog na to.
To click the notification bell para updated kayo sa mga bago kong mga videos. Kaya guys, thank you. See you.